Hello, magandang araw sa inyong lahat. Ito yung itlog ng bagong hen ko na native chicken. Kasi sila yung gagawin kong tagapisa ng mga itlog ng RIR. At ngayon naka 6 eggs na siya. Actually 8 eggs na sana yan eh. Pero tinanggal ko yung dalawang unang itlog niya. At ngayon, dinagdagan ko ng dalawang RIR. So kung kailan siya maglilimlim, edi kung ilan din yung mailalagay kong RIR dyan, itlog ng RIR, yun ang lilimliman niya. Dadagdagan ko na lang ng RIR para may kasama yung brown hen. Ito, may kasama siyang maglilimlim ng sa mga itlog ng RIR. So kung nakikita ninyo, may time na nakaupo siya. Nakaupo siya ngayon. Kasi 'di ba sa incubator kailangan din ng ventilation, no, yung mga sa kaya may mga butas-butas yung dun sa mga improvised na incubator, 'di ba, para may ventilation. So yung itong hen naman, may time na umuupo siya diyan. Meron siyang may time na tinatakpan niya lahat yung itlog, may time na na nakalabas yung ibang itlog, ganyan. Siguro sa yun yung turning, parang 'di ba, dun sa incubator may automatic turning, parang ganun. So ganun din siguro sila. Tapos ito rin, itong white na to, pero itong white na to, wala akong inilagay na diyan. Wala akong inilagay diyan na itlog ng RIR. Itlog lang niya yan, 8 eggs. Kasi ang purpose ko naman diyan ay papapisa ako ng mga native chicken na pag may mga babae, yun ang iipunin ko. Yun ang pararamihin kong gagawin kong natural incubator. <laughs> Tagapisa ng mga RIR. Sana itong inahin na ito, successful yung pagpapapisa ko. Kasi yung unang pinapisaan ko nun, pero binili ko kasi yung itlog na yun. Nasira. In-out ko yung hen na yun kasi yung may lahing saso. So in-out ko yun kasi nga nasira yung yung pinapisaan, pinalimliman ko sa kanyang itlog ng RIR na binili ko. 26 pesos pa naman ang bili ko bawat isa. Oo, pero ngayon itong mga itlog ng RIR na ito na ngayon, sariling produce ko na to. So everyday na may egg production itong mga RIR na alaga ko. Kaya ang ginawa ko dito noon, isa-isa. Halimbawa, mangingitlog yung RIR, mangingitlog din siya. Isinabay ko. Papalitan ko yung itlog ng native chicken na yan, ng RIR. Tapos nung maglilimlim na siya, yung mga inalis kong itlog niya, binilang ko lahat din.
Yung iba, inilagay ko dyan. So, makikita ko pa rin naman kung ano, yung RIR na tunay at saka yung native chicken. Kasi nga, iba naman yung kulay talaga ng RIR at saka yung bulas ng katawan. Dahil yung mga yon talagang galing dyan sa mga, yan, dyan sa mga hen na yan, yung mga RIR na yan. Tapos, ito naman, ano lang, first time niyang mangitlog. So, <laughs> hindi ko alam kung gaano siya kagaling maglimlim. Pero yun yung brown na yun, proven na na magaling siyang maglimlim. Oh. So, itatry ko. Tapos may mga bago pa akong ano doon, may mga bago akong native chicken na malaki na, mga magpo 4 months na sa ano, sa May 13. So, ito yung mga yun, no, tatlo sila. Pero bata pa sila, wala pang 4 months tong mga to, pero mapupula na yung palo nila. Kaya tatry kong huwag munang ilagay sila dun sa, isama muna dun sa tandang. Dito lang muna sila para mag-mature ng maigi. Para pagka time na mangingitlog na sila, eh di pwede na silang ano, mabilis lang na maglimlim. Try niyo mag-alaga ng RIR. O kasi di ba ako puti-puti lagi nun, ano, yung ano, kasi nga yun ang trabaho ko. So nung nag-try na ako ng RIR, ano pala, maganda pala. Hindi masyadong ano, hindi masyadong maproblemado. <laughs> Kasi di ba yung ibang nakikita ko, problemado sila. Kasi nga merong mga hindi nangingit, ay yun, yung manok nila eh matagal bago nangitlog. Pero ngayon ito, kahit na bumaba ang production nung nakaraan, nung isang araw, no? Ay dalawang araw, naging 5 nung nakaraan eh, tapos naging 4 lang nung isang araw. Kahapon, alam nyo ba ang itlog nila? 7. Oo, kasi meron lang isang hindi ng itlog. Yung inihiwalay ko ng umaga na nakita kong parang yumuyup-yup siya. Di pinainom ko na naman ng ano, ng barley. <laughs> Barley grass. Pasensya na ha, yun talagang ginagamit ko eh. So pinainom ko na naman ng barley grass na capsule. Alam nyo, nung ano, mga ilang oras, hapon, binalik ko na siya dito kasi nga siguro malungkot lang siya talaga. Hindi pero nakita ko talaga yung ano niya, yung ipot niya, iba. Parang may bubbles, parang ganun. So, umokay naman. Tapos oregano. Kaya ngayon kung nakikita nyo, itong walong to, kumpleto sila at health, ano, masaya ulit sila. Yung mga itlog nito, yun, papipisaan ko. Tapos, para dumami yung paiitlogin ko. Yun. So, kung may nagbabalak sa inyo na mag-alaga ng RIR, naku, go, go, go na kayo. Start na kayo. Kahit konti, mapaparami nyo yan. Almost, anong oras na ba? 4 o'clock pa lang. So, Tuka pa rin sila ng tuka. Hindi kagaya nung dalawang araw na sunod na as in, wala silang interest sa tubig, sa feeds. Kasi nga, sobrang init nun. At least ngayon, humahangin. Tingnan nyo naman ang paligid namin, oh. Gumagalaw ang mga dahon, di ba? So, marami silang nakain ngayon. Yan. Kaya hanggang ngayon, tumutuka sila kahit na konti na lang yan. Pero hindi ko natadagdagan kasi 4 o'clock na eh. So, bukas na lang. Umpisa bukas. Back to normal yung feeds nila. Hindi ko na pahahabain. So, hanggang dito na lang muna. Pinakita ko lang yung mga native chicken na ginawa kong pangpalimlim sa mga itlog ng RIR. Kasi sayang naman din kung hindi ako magpuproduce ng sarili kong kiti, di ba? Yung ibang itlog na napoproduce nila, siyempre, nandun na, inuulam namin yung iba. <laughs> Kesa naman bibili pa ako ng ibang itlog, di ba? Tapos kung hindi naman, may mga, yun, kagaya ng sinabi ko dun sa isang video ko nun, siyempre, sineshare ko, binabayaran naman nila. Binebenta ko, siyempre. Oh, kahit pa konti-konti at least, no, nakakaipon ng pambili ng feeds habang magpaparami muna. Kasi nga, trial, ano lang ito, trial project ko lang ito, itong RIR na to. So, yun, sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa mga nagsishare at sa mga nagla-like. Salamat sa mga viewer, yung mga matagal ng viewer, sana mag-subscribe na. At sana pagpalain tayong lahat.